Out sa ex ko na Jutes. Hindi kita namimiss.
Ano pong pangalan niyo po?
Marilyn po from Negros. twenty-eight po.
Um,
Single po. Wala po lahat.
ah, single na single.
Single lang.
So, is it L D R o face-to-face mo siyang jowa?
L D R po.
Ah, L D R, hindi kayo nag-meet sa personal.
Nag- Nag-meet man po.
Ilang beses?
Uh, five times, ganun.
Ay, wow. Napuno ang banga-banga o hindi?
Hindi po.
Walang napunong banga-banga.
Wala po, Kuya Mar.
Pero nakahawak ng iyong mga kamay.
Wait lang yung electric fan. Opo. <laughs>
Wow! O bakit ate hanggang ngayon kilig na kilig ka pa rin?
Wala naman.
Kung nakahawak ng iyong mga kamay, nakadampi ba ang kanyang mga labi sa iyong mga pisngi?
Ano? Opo.
Ah! Bakit nakikita ko ate na kinikilig ka pa rin sa jowa mo?
Ay, wala na po. Tagal na po yun. Niloko ako. Niloko ako.
Jots or ducks?
Jutes ah, Jutes.
Ah! So, hindi ka naghinayang ate.
Ay, hindi na po.
Ah, kasi Jots naman siya, no?
Kasi, mm, opo. Opo.
Ah! <laughs> So, ibig sabihin, hindi nakapuno ng baso-baso.
Hindi talaga.
Naabot ang uh, dambana ng kagitingan o hindi?
Siyempre, naabot pero,
Ah! Ah! Pero hindi totally nakapasok doon sa kwan, sa altar.
ay, opo. Opo. Hindi talaga nakapasok.
So, ibig sabihin, ulo-ulo lang ate.
Opo, kuya. Opo, kuya.
Ah! <laughs> Ah, kayo po ba ay naka-move on na?
Ay, opo.
Pero hindi mo na siya naalala yung kanyang kajuts.
Ay, wala na. Ay, wala.
Mm. Nahawakan mo sa liig ate.
Opo naman. Kasi,
Ah! Nagkasya, nagkasya sa iyong uh, kwan, kamay na bakal.
malaki to, oh.
Ah! O kung sino ka mga jowa po ni Ate Lynn, ayan. Ikaw po yan, nabulgar na po dito na ikaw po ay mayroong kajuts.
Oh my God.
I-shout out mo na yung ex mo na kwan juts.
Hi. Shout out sa ex ko na Jutes. Hindi kita namimiss.
Ah! <laughs> Ano bang preferred na number mo, ate? one to ten. Dapat na requirements mo.
Kahit eight lang.
Alam mo talaga na ang Pilipino six lang talaga. So, sinusukat mo lagi ng roller.
Dili ko.
Ate, ganito. Lampas ba dapat o hindi?
Oh. Siyempre, kailangan lampas tayo dyan.
<laughs> Tatanungin natin mamaya yung makakapartner mo kung lampas o hindi, ha?
Hi, Nari. Okay po.
Ate Lynn, ilang taon po ang ating hinahanap?
Share ko lang.
At
Kasi twenty-eight ako. So, hanggang ano, thirty-five yun.
twenty-eight to thirty-five years old, parang ganon.
Opo.
Open po ba kayo sa mga single dad?
Yeah. Basta hindi lang kasal, okay na po yun.
So, Ate Lynn, let's start. So, hello po sa ating one thousand one hundred viewers. Okay guys, ang ating guest ngayong gabi ay si Ate Lynn. She is all the way from Negros, but uh, currently po ay taga Bulacan po siya. Well, she is twenty-eight years old, single na single po. Accordingly po ay naka-move on na po si Ate after five months. So, si Ate Lynn po ay naghahanap po ng twenty-eight to thirty-five years old. So kuya, ano pong pangalan niyo po?
Jones po, Jones. Cebu po, sir. thirty. Single po.
So ilang taon na po kayong single, Kuya Jones?
Two years.
Sigurado akong sago-sago ka na rin, Kuya Jones. Nako, matindi talaga ang pag-iipon mo at impok mo ng sago-sago. So at age of thirty, nakailang jowa na si Kuya Jones?
Apat po.
Wow, apat. Grabe naman yan. Sa apat na jowa, ilan ang naana-ana?
Dalawa po, dalawa.
Ay, wow! Sigurado kang nakapasok sa dambana ng kagitingan o hanggang ulo-ulo lang.
Baka na lang na Kuya Mar.
Nakapasok po.
Nako, Ate Lynn, sigurado ka kapag uh, napalapit ka nito, baka mapasukan ang dambana ng kagitingan mo. Kasi lahat ng uh, ma- mapalapit sa kanya, napasukan niya ng dambana ng kagitingan. So in fairness kay Kuya Jones, uh, may itsura naman si Kuya Jones, di ba? Parang maputi pa siya sa'yo, Ate G, Ate Lynn.
Hmm, more.
Ate Lynn, si Kuya Jones naman ay uh, mukhang naliligo naman tong taong to. thirty years old. Medyo makunat-kunat lang pero pwede nang pagtiyagaan. So, pasok naman si Kuya John sa ating uh, age requirement na hinahanap para kay Ate Lynn. Ang tanong, ang tanong, ito na ang ating mahiwagang katanungan, Ate Lynn, dahil ikaw ay nasa taas. Si Kuya Jones ba ay patatalsikin o patatalsikan?
Patatasikan.
Naku, patatalsikan ka daw, Kuya Jones. Malapit nang mailuwa ang sago-sago.
Ilongga ka, ma'am?
Opo. Paano mo na talang yung longga ko?
Ay, ilong niya, nalalaman ko na, no, Ilongga siya, Ilongga.
Kinikilig na yung iba dyan, sabi ko.
Si ate, kinikilig din yan siguro. I-follow kita, ma'am, sa TikTok.
Opo.
Naku, mamaya na yung palo-palo, hindi ka pa ka naka first base.
Opo, kuya. Ay, opo, opo, sir. Opo, sir.
Narinig mo naman kanina si Kuan, si Ate Lynn. So, kailangan niya yung lampas ng palad. Lampas sa palad o tama, sakto lang?
Sakto lang.
Ginagawa mo.
Ate Lynn, kapamilya din to ng ex mo, Ate Lynn. Kung sakto lang kasi kapag ah, kapag hindi nag-flag ceremony, hindi na yun mahawakan, malampas sa palad.
Oo nga.
Oh, Ate Lynn, ano bang hinahanap mo sa isang ah, lalaki?
Hindi lang talaga manloloko. Talaga Kuya Mar, babaero, ganun.
Nako, pag manloko pa ito si Kuya Jones, ano na lang? Wala na nga siyang maipagmamalaking sukat, manloko pa siya.
Hmm.
Oh, biglang napalunok ka, Ate Lynn, ah.
Ah?
Si Ate Lynn ay naghahanap ng ah, hindi babaero, samantalang si Kuya Jones naman ay naghahanap ng ah, mapagkatiwalaan. So, combine it both, ah, siguro perfect couple na kayong dalawa.